Morning, coach.
Aba!
I don't wanna stay here, no. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road.
Banat mo!
I just got an awesome vibe. Striking the winner post now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left the ground. You, you gotta understand that we get one chance, one chance. You, you will never regret the things that we'll do. 'Cause I, I wanna drive through the summer night. And when we, we, we are old and gray, we'll look back at this, the summer night, the summer night, the summer night. Sleeping in the back of a van, roaming.
Sand? Sand?
Ah!
Tsaka bar?
Sa?
Hindi. Yan. Sandbar.
Mm.
Buhangin na may fudgy bar.
Ayun na nga, chocolate bar.
Oh! Chocolate.
Chocolate. Ito yung chocolate. Ito yung bar.
Chocolate bar.
So guys, ayun, welcome back and may isa na naman tayong palaro para lang yan sa Binoga! So guys, sobrang basic na laro natin today. Sulitin natin yung dagat. Tapos, starting line natin dun sa kabila.
Saan? Saan?
Doon, doon sa kabila. Doon.
Isla yun eh!
Hindi, dito lang sa may dulo. Mga five hundred meters, dati tayo sa kalahati. Then ang gagawin natin, doon na start ang pila. Pagdating dito, relay lang to, relay. Hawak lang to, ikot kayo sa beses. Hanggang takbo sa babalik doon, apir sa kakampi, palitan. Kung na makatapos, merong three hundred pesos!
Hundred pesos! Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Ah.
Sarado ko na. Gagawin na natin five hundred.
five hundred pesos, guys!
Para natin ang Team Mindanao, pare.
five hundred thousand?
Malinaw, boys?
Malinaw, malinaw.
Boys, may magbabantay dito ha. Pag nakabitaw, hindi counted yung ikot. Lahat ng ikot dapat ganito ka nakakapit.
Tropa!
Tapos, takbo tayo sa dulo.
Tropa ang pilay, dito ka. Tangina, pinahihilot tropa eh.
Okay? Tapos, habang naglalakad tayo, boys, yung malalaking bato, tapon na natin sa gilid para wala masaktan.
Kampi ka namin.
Game? Let's go! Coach Jake! five hundred, di ba? Nag-request!
seven hundred na!
seven hundred para tiga one hundred sila!
Para tag-isang daan kami!
Game! Mananalo dito!
Yo!
Merong seven hundred pesos! Let's go!
Talaga to.
O, pila na, pila na, boys!
Plus five yan, oh. Ocho.
O, pila na, pila na!
Five, six, seven, eight, ito lagi, ito lagi, nine, last one, shot, ten. Bilangin niyo yung ikot. Four, five, six, seven, eight, nine, last one, Ash, ten. One, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Tumamig! Tumamig! Tumamig!
Kaya mo, umikot si Jack. Kaya mo, umikot si Jack. Uy! Jack! Jack! Kabaga!
Hey!
Tumumba! Guys, bumagsak yung baka! Guys, bumagsak yung baka!
Lugi tayo dito eh.
Wait lang! Yung isa! Yung isa hinatid ng tatay eh. Ah, pare! Ayan, paano yung lakad? Paano yung lakad? Paano?
Nakain ng baka.
Pare, pare! Pa may hangover pa, ayaw na tumayo! <laughs>
Parehas, parehas kami ng pinuntahan ni Kuya James.
Oy, kaya tsinelas yun, tatangay na.
So yun guys, ang panalo sa game na to, walang iba kundi yung team nila, Nico! Let's go!
Dan, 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 dan.
Yun lang guys, maraming maraming salamat!
Ah! Ah!